So, ayan mga master, huli na naman. <laughs> Nanginain na. <laughs> Nanginain na talaga yung mga isda, oh. Ayan. Tatlo na po yan. So ayan mga master, galing kami sa dagat. Hindi kaya, ang lakas ng ano, ang lakas ng amihan. Ah, napadaan kami dito ngayon sa ilog. Tatry namin dito ngayon kung meron tayong mahuhuli. Shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan. Ah, Sabang Angler at uh, Prince Pudidi Fishing. Shout out po sa inyo lahat. So, ayan po yung ilog. Dito muna kami mamimingwit kasi wala yung ano, hindi kaya ang alon sa dagat. Ang lakas ng amihan. So update na lang sa mga master sa ano, uh, kung meron tayong mahuhuli dito. Ah, hagisan natin dito. Baka sakali meron. So gamit po natin ay Daiwa na two point seven at yung ating reel ay ordinary lang po na reel. Tapos yung ating ano ay point two five po yung line. Ayan, ito lang tayo. Tingnan natin kung merong kakagat dito. Dati maraming tilapia dito. Pero wala na bagatan. Ha? Parang wala na. Parang wala yung mga isda ngayon. Nadaanan namin ito minsan. Maraming isda dito. Ha?
Parang wala yung mga isda ngayon ah. O, tanghali na. Walang kumakagat ah. Yung merong kumagat. Naagaw na. Merong kumagat, merong kumagat. Uh, pain po natin ay hipong maliit. Mga nahuhuli lang dyan sa uh, kanal. Hagisan natin. Nak, sumabit na. Mali mga idol. Wala, mali mga master. Yan. Sakto. Medyo mahirap lang hagisan kasi ano, yung kagawa ng mga kahoy. Slow retrieve lang tayo mga master para may kumagat kanina. Wala na, hindi na umulit.
Hindi na ulit. Hagisan natin ulit. Ay, kakagat yan. Igutan? Ha? Wala pang kagat. May kumagat kanina. Wala pa rin. Ha? Yan, yan. May nagkagat na kasi bago. Wala pa rin. Ha? Ano? Igwa dyan?
Walang kumakagat. Dito tayo. Ganap tayo. Hanap tayo ng pwesto. Mainit. Ay, alam muna natin yan. Tapos bago. Mga master, nakachamba din tayo ng isa. Ayan oh, laki. Ang laki. Ayan oh, <laughs> laki. <laughs> Nakachamba rin, akala ko wala na eh. <laughs> Eh, ang laki. Doon yun lagi.
Ini kita surat ano man sa kuya, makusog. Sa pa rin.
Ang laki. <laughs> Yan, salamat. <laughs>
Yan pa yan dyan mo.
Ah, saktong-sakto yung pain pala.
Yan pa yan.
<laughs> Ah, medyo mahirap, maliit lang kasi.
May ano nga ba yan?
Hada, kahuli din. Ayan o, oh, ayan o. Laki, ang laki ng tilapia. <laughs> Ayan mga idol, hindi tayo na zero. Ayan, huli na naman.
Tatalo nila yung
Aruan po ini.
dala.
Dalag po, dalag. Ayan. Galatan. Ayan. Ayan po siya, dalag. Kumain po sa ano. Sa pain natin na hipon. Ay, lunok na lunok. Lunok na lunok mga master. Tanggalin ko muna. Ayan mga master, naiwan na yung bingwit sa ano niya, bunganga.
Ayan, dalawa na po oh. Dalawa na. Dalawa na po yung huli natin. Akala ko masisiro. Ayan na po. Update tayo ulit pag meron pa. So, ayan mga master, huli na naman. <laughs> Nanginain na. <laughs> Nanginain na talaga yung mga isda oh. Ayan. Tatlo na po yan, tatlo na. Isang ano, isang dalag sa kaya. <laughs> Nanginain na po. Kanina, hirap na hirap kami. Ayan po oh. Tatlo na. <laughs> Ayan, may nahuli na naman mga master oh. <laughs> Akala namin wala na eh. Eh tanghali pa lang naganginain itong mga isda dito. Ayan, another update ulit. Ayan mga master, huli na naman. <laughs> Nanginain na. <laughs> Nanginain na talaga yung mga isda oh. Ayan. Tatlo na po yan, tatlo na. Isang ano, isang dalag sa kaya. <laughs> Nanginain na po. Kanina, hirap na hirap kami. Ayan po oh. Tatlo na. <laughs> Ayun, uwi na po kami mga master kasi alauna na. Naka ilan lang ang nahuli natin. Apat ano? Apat, tatlong tilapia saka isang dalag. Ito sila lahat. Uh, master, yan lang ang nahuli namin. Apat lang, apat na ano. Kinuha na po namin kasi malalaki naman eh. Ayan, ayan. Ayan. Yan lang lahat. Alauna na kaya uwi na kami. Yan po si Master Tan. Uh, lagi ko pong kasama pag namimingwit kami. Yan. Sige, hanggang sa muli. Uh, yung mga di pa po nakapag-subscribe dyan, uh, subscribe na lang po tayo dyan, Master, sa ating mga sa ating uh, channel para ma-update kayo lagi sa ano. Lalo i-click yung ano uh, notification bell para updated kayo lahat lagi sa ano ginagawa na aming pamimingwit.
Notification bell.
Hanggang lang, hanggang sa muli, mga master. Magandang hapon sa inyong lahat.